Adda kadi met responsibilidad dagiti nagannak gapu ta nagiturongda, Apo, ti motorsiklo nga menor de edad? Maynay kadi nga banag, Apo, inti amuen, makinuman eksklusibo ni Attorney Kidd Castro, ti criminal professor law iti Northwestern University. Attorney, umuna amin, naimbag nga bigatmo. Live ka ti Bombo Radyo Laoag.
So, deta ti maysa nga damag nga nakitak ngarud nga nag-appear idiay Facebook page ko, manipud iti Facebook page yo, sir. So, nakitak ngarud nga ita ti pag-istoryaanmi no apay nga how did it happen? Kasi, una, siyempre, kunak ngarud ket apay, diay ngata ubbing aya ket at nagannan ti at that time, so most probably, siyempre, kunak ngarud, ti ngarud damag ko, ket imposible met nga ti pulis nga when you are violating a particular ordinance, like, halimbawa dyan would be the not using yung helmet, tsaka wala siyang yung vest na required na ngayon.
Visibility vest,
So, siyempre, no, kung makaspagarigan, kunak ngarud, I was not able to look into the totality of the story, but I presume na yung mga bata, siyempre, at that time, the police might have seen yung violator na nakalikod. So, nung nakita nila na walang helmet, tsaka at the same time, walang vest, so, siyempre, hahabulin yan. So, in the course of running after that <clears throat> particular violator, so, alangan mga ti nakikitanda di rupana, no minor or saan. Okay, but anyway, ang point natin dyan would be, <clears throat> unang-una dyan, meron bang pananagutan yung sa part ng ating pulis? So, it depends. Pero the way we see it, eh, parang wala naman. Kasi sumunod lang naman sila sa tinatawag nilang protocol. So, meron namang protocol yung ating mga pulisya pagdating dyan kasi may PNP Operational Procedures on Vehicle Pursuit. So, hindi naman sila pupwedeng gagamit, and I doubt that they have used this what we call high-speed pursuit for this just a minor traffic offense. So, siyempre, hindi naman siguro, ano yan eh, hindi naman sila gumamit ng high-speed pursuit or nagkaroon ng pwersahan na pagsunod sa mga minors na to kasi The fact that the violation that they have committed is only a minor traffic violation na hindi naman sapat na dahilan para magkaroon ng high-speed chase. Okay, so wala naman akong nakikitang delikadong paghabol or pagpwersa. Kung meron man, okay, so this is just a reminder to, although I know for a fact na alam din ng mga pulis na merong mga ganito kasi operational procedure nila yan. So, kung halimbawa man na sila ay nag-initiate ng dangerous chase, okay, so which of course added to the, nagdagdag doon sa panganib, okay, na it put these minor children to yung sa delikadong sitwasyon. So, of course, sa ganyang sitwasyon, eh, upon the conduct of internal investigation, ayun, kung mapatunayan na meron nga silang initiate na dangerous chase, so doon sa punto na yon ay pwede silang makaharap, okay, ng kasong kriminal. And of course, it follows with it na merong administrative liability. Okay, so pwede silang panagutin, di ba? Alam naman natin na meron tayong tinatawag na PNP, yung ating IAS na sinasabi, yung Internal Affairs Service nila. So, of course, pwede silang managot doon. And at the same time, pwede rin silang managot criminally, kung pwede yang reckless imprudence resulting in whatever, ano yan, kung namatay, so homicide, okay, damage to properties and so on, or yung tinatawag nating civil liabilities for possible damages. Okay, so, but then again, of course, meron ding two sides of the story. So kung yan ay makatuwiran naman at walang nakikitang paglabag, so there would be no liability to speak of.
Okay, so in short, attorney, based kay ti explanation wenno palawag ti Chief of Police ti kunanan nga manariman ti patrolya, dagiti patrollers ti PNP Bacarra, then nakitada, nakamotorsiklo, gapu ta adda violators digitoyen, binusinanda, ngem imbes koma agsardeng, binarurot. Diay ti termino ni Apo Hepe, then sinurotda, not haan nga kinamat. Kasi sabali sinurot ken kinamat. Apo, para kaniak, attorney. Then nakitadan nga nadasayan, natumbadan, naidungpar. So, daytoy nagbalin imbestigasyon ti PNP, awan ti liable wenno basol dagiti pulis, Apo, attorney.
Yes, Yes, that's the way we look at it. Kasi nga, siyempre, they are just performing a an official duty. So that is, of course, contained in our Article 11, nasa Revised Penal Code yan na hindi sila po pwedeng managot if that is in fulfillment of their official duty. Okay, kasi kumilos lang naman sila sa tamang tungkulin at ginamit nila ang tamang antas ng pwersa. So dito naman, wala naman tayong nakikitaan ng excessive force or reasonable or hindi reasonable ang kanilang paghabol doon sa minor na 'to. Kasi we should not, siyempre, at that point, di ba, na sa sitwasyon na yun, alangan naman tinitingnan nila yung mukha nila na that would be identified as minors. And of course, eto rin, eto, yung gusto na nating paalalahanan yung ating mga magulang na we know for a fact na yung ating mga minors ay hindi po pwede, di ba, pinapayagan sa ilalim ng ating batas. Eh, tayo dapat yung we should be the one responsible reminding these children na pinagbabawal nga sila sa batas. And of course, pangalawa, eh, kailangan nilang sumunod sa ating mga batas. Ngayon kasi, parang ang mga kabataan ngayon, parang very light sa kanila ang pag-violate ng ating mga batas. So, dito sa Pilipinas, ganyan kasi na kung halimbawa merong mang nahulihan, so minsan parang nagiging maluwag ang ating pulis kasi they are just avoiding yung mga tinatawag nating bashing dahil nga, di ba, tayo kasing mga Pilipino, sometimes, bata lang yan, ganito. Hindi naman po pwede kasi meron naman tayong batas na sinusunod. So, considering the fact na yung bata ay 15 years old, okay? Di ba, lagi ko nga nire-remind, 15 to 18 years old, and if they acted with discernment, and if there is damage that has been done to others, or meron silang, or that <clears throat> act resulted to a criminal liability, so pwede silang panagutin sa batas if they acted with discernment. So, when you talk about discernment, nasa tamang pag-iisip. So, sa tingin niyo ba, wala ba sa tamang pag-iisip ang ganitong mga edad? The fact na meron na tayong social media, ang dami ng mga ganito na balita na pinapalabas ninyo, sir, sa inyong Facebook page, naririnig din nila sa radyo. And of course, ay hindi na natin nakakitaan sa kanila na wala na silang discernment. Yun na yung sa akin, default ko na yun eh, na hindi sila dapat pinapalagpas pagdating sa batas. So, hindi totoo. So, okay, reminder ulit natin sa ating mga kabataan na hindi totoo yung sinasabi na it's because that you are below 18 years old, You cannot be criminally liable. Okay, so dahil daw sa exemption because of minority. So that is not an absolute rule kasi nga meron nga tayong tinatawag na determination of discernment from age more than 15, below 18. So pwedeng panagutin ka criminally na ang resulta would be you might be put into prison if found guilty. Okay, so yun lang naman. Kasi sa punto na to, parang wala eh, magaan sa kanila yung tingin nila. So, and of course, we are keep on educating children na of course, meron kayong protection sa ilalim ng batas kung hindi kayo acted with discernment. Kaya lang sa punto na to, parang ay, hindi naman, hindi natin nakikitaan na there is absence of discernment kasi nga yung mga kabataan ngayon, with their exposure to social media, hindi naman, hindi ko nakikitaan na wala silang discernment. So, reminder din to sa lahat. And of course, protection nyo na rin ito, mga kabataan, na siyempre, oh, tingnan nyo yung nangyari, di ba? So, kala nyo siguro makakaligtas kayo. So, pwede bang panagutin yung mga pulis ngayon? So, pwede ba silang panagutin sa punto na to? Wala eh. Wala. Wala. So, ngayon, buhay mo yung ano, di ba, na-sacrifice tuloy. Okay, so, and of course, yung kanyang kasama din na nandun sa likod niya. So, siyempre, may disgrasya yan. So, sino ngayon ang pananagutin mo? Okay, so kawawa yung inyong mga magulang sa punto na yan kasi they are expecting na you, and reading your story, sir, eh, parang ano pa yung parents, parang nasa abroad. So, parang nakakaano lang, it's not because your parents are not with you. Kung meron namang mga tao sa bahay nyo, kung pinapaalahanan kayo, yung mga bagay na dapat nyong gawin, okay, makinig naman. Okay, so makinig naman.
Okay. What if no, attorney, kumbaga, ni Apo Police, di patrollers, kinamatda, binusi-businaanda, daytoy napaspas, attorney.
Yes,
but yes. Haanda ammo nga minor. So, no kasdiay ti sitwasyon, attorney, nga kinamat-kamat ni Apo Police, babaen ti patrol cars, nga binubusinaanda, then nadisgrasya, adda basol no kuan ni Apo Police, attorney?
It depends upon doon na sa ano, sir, doon na sa punto na yon. So, the burden of proof is nasa prosecution. So, sa panig ng biktima, sila yung magpapatunay na there is really what we call dangerous chase nga na sinasabi doon sa nangyari. So, sa punto naman yan, siyempre, hindi ka na, halimbawa, nakatalikod yung tao. So, kita mo ba yung kanyang mukha? So, considering the fact na yung, di ba, parang sila din ay iniwasan nila yung ating mga law enforcers at mabilis din ang kanilang pagtakbo. So, siyempre, hindi naman, we cannot all, we can, pag sa punto na yon, hindi mo nakakitaan na there is minority kasi nga alam din nila ang kanilang ginagawa. So, of course, dito sa punto na yan, hindi naman, there is what we call, doon sa punto ng mga police. Okay, so although I know for a fact na alam nila yung kanilang operational procedures and vehicle pursuit. Pero sa punto na yan kasi, yun nga sabi ko, hindi mo naman talaga automatically ma-identify yung isang bata, ay yung isang violator of the law na minor. Okay, so siyempre, there is presumption of regularity doon sa nangyari. Okay, so pwede mo bang panagutin yung isang pulis? The answer is no. Kasi nga, justifying circumstance yan ng fulfillment of their duty. Okay, so they are just performing their official duty. And of course, doon naman, hindi naman natin kasi nakikitaan na yung kanilang paghabol ay excessive. O sabihin natin excessive yung dating, it's up for the court to determine kung ano bang description ng tinatawag nating excessive. Siyempre, pag hinahabol mo, alangan naman na sobrang mahina yung takbo mo. Di ba? Kung hinahabol mo, binilisan niya, alangan naman na hihinaan mo, di ba? Bibilisan mo rin. So, dapat you are in synchronous ka rin sa paghabol doon sa hinahabol mo.
Okay, nalawag, Apo Attorney. Okay. Attorney, gapu ta minor, kanayon ti ibagbaga deti Child and Youth Welfare Act, iti PD 603, Attorney. Kasano ka pannakaipakat ngarud deti nasao nga linteg, deti Child and Youth Welfare Code, deti ket minors. Namuna, base ti imbestigasyon ti pulis, deti nobio, napan sinundo ti nobiana nga impakadana iti guardians or nagannak nga rimmuarda nga nagmotorsiklo. Kayat a sawen, adda ti pamalubos iti parents nga nagluganda ti motorsiklo, ken nagmaneho ti motorsiklo, ta muna met, ta minor, no minor, kunatayo ket awan ti driver's license. So, ania ti basol, ania ti sungsungbatan ti nagannak no once nga maipaipakat ti biang met ti otoridad daytoy Child and Youth Welfare Code, Attorney?
Okay. So, siyempre, kasi nung binasa ko, all I thought is that walang relationship between the two. So, ang nasa isip ko lang that time, <laughs> na tiningnan ko lang ganyan in passing, eh, parang siya lang nagsarili, ganun, at meron siyang sakay, hindi pala. Ganun pala yung kwento. So, may sinundo. So, ngayon, meron bang criminal liability on the part of the other, yung parent na nagpumayag sa kanila? So, pwedeng tingnan yung anggulo na yon na pwede silang panagutin. Kasi nga, the fact na alam naman nila na hindi pa allowed yung mga bata kasi makikitaan mo dito ng tinatawag nating improper supervision of a minor. Kasi they are just allowing them na an unlicensed minor to drive. So, pwedeng parusahan, okay, yung magulang. Pero sa punto na yan, yun nga yung actual naman. So, I really do not know kung ano yung action that will be taken by the victim's parents. Okay, so kaya lang sa batas natin, pwedeng makita yung anggulo na yon na merong criminal liability. Kasi nga, unang-una dyan is, siyempre, alam niya eh, na yung anak niya ay hindi pa pupwede na magmaneho ng motor. Okay, and of course, hindi pa siya compliant kasi wala namang license. And the fact na wala pang helmet, so allowing them to do that, you can be made liable. Okay, so pwede kang panagutin dyan sa punto ng, yun pala, meron pala siyang boyfriend, girlfriend relationship pala itong dalawa. All I thought, siya lang na bata. So, siyempre, kung panagutin mo yung magulang, eh, sino ngayon ang, kanino siya mananagot, di ba? So, criminally, so that's a state, that is a public crime. So, pwede siyang panagutin. Pero sa punto na to na kung halimbawa yung magulang niya sana, eh, alangan panagutin niya sarili niya. So, doon pala is meron siyang boyfriend. Okay, so may boyfriend. So, pwede yung magulang <laughs> ng boyfriend niya. Okay, so pwedeng panagutin. Di ba, meron siyang, sino ba yung namatay, sir? Yung lalaki na nagmotor. Tapos yung kasama niya na babae, tama ba?
Hindi, yung babae ang nagmotorsiklo, siyang nag-drive, ti babae, attorney. Di lalaki, isut' angkas.
Okay, so Pwedeng panagutin diyan kasi nga, di ba, pwedeng makita yung anggulo na yon. Okay, na pwedeng panagutin yung magulang. Kasi nga, yun nga, wala silang ano eh, wala silang, parang there is neglect. Di ba? Kasi meron tayong tinatawag na child protection law. Kasi mayroong child neglect diyan. Okay, on the part of the parents. So, pwedeng panagutin diyan. But of course, we should not also, hindi naman natin po pwedeng iwalay kasi it's a matter of choice din sa part ng parents if they would still pursue that case or not. Kasi sa actual, parang di naman nangyayari, pero po pwede. They can explore yung ating pagkaso using yung ating tinatawag na child protection laws. Okay. So, kasi yan ay isang halimbawa ng pagpapabaya or child neglect.
Wen ngarud, attorney. But dayta ket in general, attorney, pagsarsaritaan dayta, haanta nga, kasi agdepende no ania met ti base ti pamilya. Idi kalman, attorney, ket mi met ma-interview ti pamilya ngem natawagan through phone ti relatives da, but until now, haanda pay makita ti impormasyon. Muro na ti karikriknada gapu ta, except, ammo tayo met no adda ti kastoy nga membros pamilya, nadagsen nga awaten, attorney. But ti kunakon, gapu ta nakiinuman da ket tapno malawlawagan ken lesson para kadagiti pada nga nagannak ken kasta met dagiti minors nga agmanmaneho, attorney. So, kadagiti tatta punto, attorney, kadagiti tatta nga sitwasyon, kadagiti minors, ay, kasi daytoy ket haan nga damo nga mapasamak ditoy probinsia, attorney, adda ti mununan, part of Batac City, natay iti ubing, then diay manen, parents manen, iti addan panangbabalawdan iti otoridad, attorney. So, kadagiti tatta, ania't makita tayo nga rason no apay nga kastoy nga, kasi paubing nga paubing, dagiti mapalpalubosan nga agmanmaneho, attorney.
Oh, kasi these laws are made to protect us. So, yun kasi ang hindi nakikita na, hindi kasi nakikita yung ng mga kabataan na these laws are made to protect each one of us. And kahit nga yung simple lang na paggamit ng helmet, hindi naman ginawa yan para ikaw ay parusahan. Because in the first place, they are mandating us to wear that helmet as protective gear. Siyempre, kung merong mangyari sa'yo, siyempre, di ba? Protection mo yon. Ewan ko nga dito sa Pilipinas na they look at it more as a penalty, yung paggamit ng helmet. Eh, di ba, kung penalty yan, meron kang ginawang parusa ba yan, yung paggamit? Eh, pinoprotektahan nga yung, di ba?
Iniisip nga ng ating mga batas ang iyong protection. Okay, so di ko nga rin makuha yung punto na parang they take it as more as a penalty. Ang penalty, kung meron kang nagawang krimen, pinaparusahan ka. Pero kung yung isang batas ay poprotektahan ka niya, eh, hindi yan form of penalty. Kaya kung sinabi ng batas na gumamit ka ng helmet, gumamit ka ng vest, eh, that is our protection. Hindi yan a form of penalty kasi every Monday, pag nagta-travel ka from our house to the office, lagi kong nakikita ang daming mga kabataan na nagmomotor. And even, eto kasing nakakalungkot na mga parents, hindi man lang nila paalalahanan. Baka sila pa yung magdidikta na huwag ka nang gumamit ng helmet, mahal yan. Okay, so sila pa yung nag-a-advise na, kasi siyempre, I know, meron ding mga kabataan na gustong, may magmomotor na lang ko kasi para makamura doon sa pagbiyahe. So, siyempre, bibili tayo ng helmet. Hindi, iwasan mo na lang. Tayo pang mga magulang magtuturo sa mga bata na hindi sumunod sa batas. Anyway, minor ka naman. Saan nyo nakuha yung mga ganyang idea? Hindi po pwedeng gamitin ang minority as an excuse and always an exemption to the law. Hindi totoo yan. Kaya liwanagin natin na if you are a minor between 15 to 18 years old and you acted with discernment, pwede kang managot criminally. Okay, so yun ang clarification natin dyan. And do not, wag nyo namang anuhin yung ating mga pulis na parang you are trying them. Hindi dahil na, siyempre, eto naman, hindi dahil nga kulang din yung kanilang bilang. So if you look into the numbers ng police doon sa number of residents in a particular area or yung ratio ng police to sa mga mamamayan, ang laki ng ano, parang 1 is to 1,000. So hindi naman nila namomonitor lahat. So but then again, it's not because hindi tayo namomonitor, eh, we do not observe the law. Hindi naman yung, yun nga, yung simple use of yung ating vest tsaka yung helmet, eh, for our protection. Ginawa yan para protection natin. Hindi naman yan para to serve as a penalty to us.
Yun, ha? DJ, ati, maraming salamat, attorney. Kadaytoy oras manen nga nakainuman sa istasyon ti Bombo Radyo, sapay ta agbalin nga lesson kadaytoy amin daytoy tattan nga sitwasyon nga mas mapasamak, especially iti disgrasya nga involved kadagiti minors, attorney. Maraming, maraming salamat. Last, no adda pay ti nayonmo, attorney, ammok nga adu dagiti kumikumo kadagiti ugundaway, ammok nga Puyang-puyat, puyat-puyat ka, but baby baby face latta, Attorney.
<laughs> Yes, sir. Paalala lang sa mga kabataan na hindi nakaka-proud yung makakalusot ka sa batas. Hindi yan nakaka-proud. And of course, reminder to parents, wag din kayo yung, you should not be proud of your children na dahil nga nakakalusot sila or pinapayagan sila ng pulis, kasi minsan pag hinuhuli ang mga anak natin, eh, parang binibigyan sila ng chance. Wow, parang proud pa tayo na nakalusotak met ita pulis. O, di ba, naglaingnak. Digita ngamin, digiti sursurona, dadduma nga
Saan ket we should adda pay no kas dadduma, attorney. Adda met ti tatangko nga opisyal. <laughs> Di ba?
Digita pay, ana, digita, ano, datayo ti addaan iti takem, we should act as a role model. Ayan, ana koma no matiliw ka, that's a common, no matiliw ka, siyempre, we are not perfect. We also commit mistakes at times. And if you violated a particular ordinance and you are required to pay, and then you have to face it. Ganun lang yun kasi we are not perfect. But then again, hindi naman yun ay pagpapakita din ng ating kasla ti naka-powerful ka, gapu ta you were able to, ti kunak ngarud nga nakalusot ka iti linteg gapu iti no aniaman ti takemtayo kasdiay. So, and of course, digiti ubbing, we have to learn how to follow our laws. Yun lang yun.
Okay, once again, maraming maraming salamat, Attorney Castro.
Yes, sir. Thank you much, sir.